Kaalis lang ng bisita ko ngayon. Dapat kanina pa dumating yun eh. Kanina pa umaga. Matanga mo. 2:30 na dumating ng hapon. Harapan ng tulog. Nakatulog na nga ako kanina. Bigla naman dumating. Istorbo talaga sa pagtulog eh. Grabe. Ngayon, gising na gising na naman ako. Ah, iyosin na lang muna. Pampaantok. Para makatulog. Sarap. Adik sa yosi, no? Hindi. Pampaantok lang to. Ganto-ganto lang. Yosi-yosi lang. Walang magawa eh. Natamad naman ako manood ng DVD. Dahil halos lahat napanood ko na. Kaya eto. Daanin ko na lang sa yosi. Hindi pa pala ako nakapaligo. Mamaya, ligo. Para presko. Pagtulog mamaya, dire-diretso. Meron pa ako isang bisitang darating eh. Anong oras na? 3:30 na. Ah, hindi na dumating. Bukas pa ako istorbo yun. Hindi, dumating na ngayon para bukas dire-diretso na tulog ko. Eh, bukas yata darating si Boss. Pakipagluto ng adobo. Ah, pogi points na naman. Ay, naku. Kamusta na kaya sa bahay ngayon? Hindi kasi nagte-text si Doggy eh. Tawag kaya?
Isa na lang kasi yung phone card ko. Eh, bukas, birthday ng kumpare ko. Eh, hindi nga ako nakapagpadala dahil nga gipitan na eh. Tatawag na lang ako. Sabihin ko, bawi na lang ako sa pag-uwi ko. Sa'yo na naman ang tropa nun. Inuman, sama-sama. Konting tiis pa. At darating din tayo dyan. Pero ayaw ko na nung agaran na inom. Bago na ako eh. Mga 5 bote lang sa akin. Okay na. Masaya na ako. Basta nakita ko lang na masaya na yung tropa. Napainom ko sila. Okay na yun. Hindi na ako para magsagad. Dahil tapos na ako dun eh. Part na yun. Kamusta na kaya sa bahay? Miss ko na talaga sila. Miss na miss na miss na miss na miss ko na sila. Malayo ang tingin, yun pala'y walang tinatanaw. <laughs> Ay nako, miss ko na kayo. Miss ko na kayo. Mabuti pa si Corne. Nakauwi na. Sana lang makabalik siya. Talaga. Kaya ako, gusto ko talaga umuwi. Kung siguradong makakabalik. Iba pa rin kasi pag Pilipinas. Iba. Ibang iba. Dami kong namimiss sa Pilipinas talaga. Sana lang talaga ako na makabalik ka. At sana rin, pag umuwi ako, ay makabalik. Yosi na lang. Yosi. Pampatulog.
Sana makabalik si Corne. At sana makabalik din ako. Sana mama, ako na lang ang gawin mong papa, para hindi ka na umasa-asa sa babaero mong papa. Papa, palitan mo na! Sana mama, ako na lang ang gawin mong papa, para hindi ka na umasa-asa sa babaero mong papa. Papa, palitan mo na! Yes!